Magandang araw mga kalugar. Pupunta nga pala tayo ngayon ng impounding area kasi na-impound yung isang motor natin, yung skydrive natin. Kasi tsabahan yung anak ko sa checkpoint, wala siyang lisensya. Ngayon ang nilagay sa kanyang violation is driving without license. Tapos yung motor natin, syempre i-impound yun kasi yun ang panghahawakan nila. So papunta tayo ngayon ng impounding area dito sa Valenzuela. Ang oras natin ngayon is 8 AM. Kahapon lang tayo nahuli na checkpoint. So ayun kalugar, papunta na tayo ng impounding area kung saan na-impound yung skydrive natin. Hindi muna natin gagamitin si ADV kasi baka matsambahan na naman tayo kapag tig-isa na kami ng anak ko pa uwi. Sayang yung tubos tsaka yung abala. Babalikan ko kayo, medyo mamasahe lang tapos magbabaon lang tayo ng dalawang helmet. Ayan. Araw nga pala ng linggo ngayon mga kalugar. Kasi sabi nila nung tinanong namin, sabi open naman daw sila ng Sabado at Linggo. Sana makapasok yung camera natin doon, sana wag tayo sitayin. Balikan ko kayo kalugar. So kalugar, kung di ako nagkakamali, nasa almost 3 years tayo hindi na masahe. Papasok na tayo ngayon ng impounding area. Tsaka malalaman natin ngayon kung magkano talaga ang tubos ng na-impound na motor. Tapos ang violation ay driving without license. Kasi marami akong narinig, puro haka-haka eh. Minsan nga kinakabahan na ako kung kakapusin yung dala namin pera eh. Balikan ko kayo.
Patong-patong.
Simplihan mo ako, magtatanong ako. Ma'am, good morning po. Ma'am, tutubos po kami ng motor kasi na ano po siya, na-impound siya. Dito po. Thank you po. Hello sir, good morning po. Sir, na-impound kasi yung motor namin kahapon. Pwede raw po namin tubusin ngayon.
Hindi na siya nanggaling impound.
Wala po ba sir ng original?
Mga
Patingin mo. Sa kanila. Sino yung Lenny?
Po.
Sino po yung Lenny?
Yan po sir yung unang-unang may-ari.
May deed of sale kayo?
Meron po.
Patingin ako.
Ito po sir.
Oo.
7-1.
Oo. 2 taon kalahati mo rin na mamaya.
Sino yung dati Tago?
Ako po sir.
Ikaw?
7-1.
Opo.
Oh, Xerox mo pa yung deed of sale.
Hindi na magbabago yun, ah.
Opo.
Tigda dalawa.
O, eh, dagdagan mo.
Hindi na magbago.
Tsaka ID ng mga unang may-ari.
2 taon kalahati mo rin na mamaya.
Tapos yung ID mo.
Opo.
Kasama yung rehistro total.
Tapos itong ORCR, dalawang kopya din.
Opo.
May ano nga.
1-2 to ngayon.
1, 2 po.
Ah.
O, dyan lahat. Oh.
Thank you sir.
Tigda dalawa niyan lahat. Yung sa deed of sale, kuha ka lang na isa doon kasi apat na kopya yun.
2 minutes underscore.
Opo.
Ano nga?
Tapos pa-xerox ko dalawa.
Saan?
Ay, alam ka mo, pwede na may rehistro yan. Kaya lang biglang kinakausap.
So eto mga kalugar, magpapaxerox lang tayo. Sana may malapit lang dito banda. So eto medyo malayo pala xeroxan dito, pero okay lang. Ang papaxerox natin ay tagdalawang kopya lahat ng documents natin. Deed of sale, ORCR, ID ng first owner ng motor, license natin, at syempre yung resibo ng binayad natin. So yun lang. Ito kalugar, ready na natin yung pambayad natin na tumataginting 1,200.
Sir, ito yung ano niyo. Papaxerox niyo to, sir, ah, yung resibo.
Ito po.
Kasi kailangan sa impounding yun.
Saan po ang kasunod nito, sir?
Sa impounding ka na diretso pagka-xerox.
Thank you, sir. Ito na mga kalugar, the moment of truth. Na-release na yung motor natin. So bago tayo lumabas ng impounding facilities ay i-visual check muna natin siya para kung sakaling may nawala or nasira ay may habol tayo. Goods naman lahat mga kalugar. Ang oras nga pala natin is 9:30. So nakuha lang natin siya ng 1.5 hour, natapos tayo. Maraming salamat. Mabilis na proseso. Thank you, thank you.
Ano, sir?
Kailan ka na ano pala?
Kahapon lang, sir.
Hapon?
Mga 7 a.m. po siguro.
Sir, hapon, no?
Kahapon lang, sir. Daming magagandang motor doon na na-impound, ah. So, ayun na nga mga kalugar, ano? Natapos lang natin siya ng 1.5 hour dahil umalis tayo kanina sa bahay is 8 a.m. Then natapos tayo ng 9:30 a.m. Ito ang kagandahan kasi kalugar sa Valenzuela kasi kahit araw ng Sabado at Linggo, naka-open ang tubusan ng motor at ng lisensya. Kumbaga hassle free siya dahil halos walang pila sa counter at hindi pa natin kailangan mag-absent sa trabaho natin. So kalugar, so back to topic tayo. Recap nga pala tayo mga kalugar. Ang unang ginawa natin ay pinakita natin yung ticket natin sa counter para i-verify daw po nila kung sino po yung nagmamay-ari ng motorcycle natin at kung sino po yung natikitan. Tapos nag-present po tayo ng ating original na ORCR at syempre yung ating deed of sale.
Then nagpa-xerox tayo mga kalugar ng mga documents natin. Bali, dalawang kopya ang bawat isa na kailangan natin ipa-xerox. Tapos nung naipasa na natin yung mga documents natin, mga xerox lahat yon, ay nagbayad na tayo sa counter ng tumataginting na <laughs> 1,200 mga kalugar. Kaya nga pala naging 1,200 ang fine natin kasi may one day tayong lumipas sa pagkahuli natin. Ang fine talaga ng impound motorcycle ay nasa 1,100 dito sa Valenzuela. At 100 pesos every 24 hours na lilipas pagkatapos mong mahuli. Then yun na nga, na-release na yung unit natin. Kinuha na natin siya sa impounding facilities nila. Kalugar, grabe, napakaraming motor sa facilities nila na hindi na natutubos. Halos tinubuan na ng mga damo. At ang last na ginawa natin ay pumirma tayo sa exit guard para mailabas na yung unit natin. So ganun lang kadali mga kalugar ang proseso sa pagtubos ng impound motorcycle. So maraming maraming salamat sa pagsilip mga kalugar. At kung sakaling hindi ka pa nakasubscribe kalugar, paki-subscribe mo na yan. Paki-like and share mo na rin yung video natin kung nagustuhan mo. And peace out!